Ano, saan tayo? Ah. Kuya, magkano hanggang dyan lang sa ano, kanto?
Trese.
Trese. Eh, bayad ba bata? Bayad ba to? Teka, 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 teka. Buo na lang. Kulang. O, bayad mo yun. Sa'yo mo dalawa, bayad. Bigyan mo kay Kuya dun. Sige. Bayad po dalawa. Bibigyan ka niya ng sukli. Kukunin mo yung sukli, ha? <laughs> Namimink ka na. Goods. Oopsie. Parang roller coaster lang, no? Ay, na sukli. Tignan mo, bibigay niya na. Wait lang, ha? <clears throat> Ayun na, kunin mo, ini. Yun, oh. Sige, okay lang yan. <laughs> Sige, kunin mo. Goods. Sabi mo, goods. Sabi mo, goods. Uy. Sabi mo, goods. <laughs> Walang iya kasi ang traffic, gagi.
Good. Good.
Ang traffic. Naglakad lang ako papunta sa school mo eh.
Uy, naglakad ka?
Oo, hindi ako maka, <laughs> hindi ako makalusot dun eh. Iniwan ko yung <laughs> ano mo, yung sasakyan dun sa, sa tapat.
Nag-jeep ka?
Oh, hindi, naglakad lang.
Bakit? Bakit ka naglakad? Wala ka bang sasakyan?
Traffic nga.
Pare.
Hindi tayo makadaan. Goods? Sabi mo goods. Goods ba?
Kailangan na putang ina matraffic.
Hindi.
Ba't, ba't kasi sinira yung daan eh, no? Kawawa yung pabalik ko. Ano? Mainit, no?
Ayaw magtrabaho ng gabi.
Kapit na tayo.
Saan?
<clears throat> Doon banda, bababa na tayo doon.
Saan?
seven eleven lang.
Seven eleven tayo pupunta. Anong titingin natin dun?
Hindi, doon yung tatawid tayo, di ba? Gusto mo bang bumili doon? seven eleven? Sige, daan tayo doon. Mamink-mink ka na. No?
Hindi to Meng-Meng.
Ha?
Hindi to Meng-Meng, kagat to.
Ah, kagat ba yan? Akala ko mamink-mink ka na eh. Grabe, traffic.
Uy! Uy!
Hawak ka lang kay tatay mo para di ka malaglag. Pagbababa tayo, susunod ka lang kay tatay, ha? Ah, tatay muna, sabay susunod ka. Okay, tapos bubuhatin kita pagbaba ko doon.
Tatay, basket, pawis ka.
Ha? Eh, pucha, naglakad ako eh. Malayo eh. Ayun na, may sasakay pa ata. <clears throat> Ayaw. Ayaw sumakay. <laughs>
Gustong tumawid lang.
Oo, gusto tumawid lang, di pala sasakay. Grabe talaga doon sa kabila. Traffic oh. Hawak lang, hawak. Roller coaster. <laughs> Trese na pala pamasahe na. Nakuha mo ba yung sukli? Parang mamink-mink ka na.
Hindi, hindi kagat to.
Ah, kagat ba yan? <laughs>
Pawis na din ako. Oh.
Pawis na rin ikaw?
Amoyin mo.
Hindi naman mabaho. Pag pawis sa kilikili, mabaho, no? Ano nga?
Hindi.
Ano? Hindi?
<laughs> Mabaho.
<laughs>
Tatay, pawis ba din sa gaib mo?
Oh. Hmm. Pawis na pawis ka na. <laughs> Kawawa naman. Nag-jeep ang burunday.
Mm. <clears throat> Sunod ka sa akin ha, si tatay muna bababa ha.
Sige.
Tapos susunod ka ha, okay? Dahan-dahan ka lang, maki-excuse me ka ha. Dito ka hawak sa taas.
Okay.
Okay? Hawak ka dyan mamaya pagka maglalakad ka na, dyan ka na hawak, okay? Kaya seven eleven lang. Oops. Pagtigil, bababa na tayo ha. Tatay muna. Okay? <clears throat> Oh, sunod ha, sunod kay tatay. Tara. Dito, dito, dito. Yeah! Ano, dadaan tayo seven eleven? Mababay ka na dito, dali.
Bye-bye!
Bye-bye!